Ang Kapulisan San Carlos may pahigayon ng orientation sa road traffic safety awareness and injury prevention alang sa mga Girl Scouts at sa pagsaulog sa Provincial Junior o Senior Encampment Star Holiday Training Event. Agay ugusa sa mga kalibukan ni Ini, liatong Iniro Digitize 2010 dito sa City Auditorium. Ang principal sa Holy Dasma National High School na si Glenda Aranyas, mao ang nagpaila miabi-abi sa mga bisita nga misalmot sa maong orientation bilang host sa maong okasyon. Si board member Inato Gustilo sa unang distrito sa Negros Occidental sa iyang mensahe, nagkanayon na sa matag segundo nahitabo ang daghang aksidente sa dibo kalibutan nga misangput sa kamatayon tungod kay may mga tao nga musupak tayod sa pamalaod sa trapiko. Kadaghanan ni ining pagsupak naglakip sa paglabang sa kadalanan. Nadili mo agi sa pedestrian lanes. Dili mo gamit og safety belts. Dili mo sulob og helmet sugban pa. Kining matang sa aksidente, mahimo untang malikayan kung musunod lang mga katauhan sa balaw sa trapiko. Gani aduna may mga traffic enforcers na nadistino sa kadalanan. Traffic accident at always be prevented. In one way? Project accident can be prevented if we if we you me they follow the law first if you do not follow Accident all is good. Si Board Member Gustilo na hinaot nga mga Girl Scouts nga dunay kahibalo sa road traffic safety may mahimong mga himplo bilang maayong lumulupyo sa ilang katilingban. Huwag modelo sa pagtuman kabahin sa pamalao sa so trapiko, aron malikayan ang mga aksidente sa kadalanan. Ang hepe sa kapulisan sa San Carlos nga si Chief Superintendent Harold Duzon, Tibutiag, nga ang statistics sa paghitabo sa kadalanan sa San Carlos niadtong tuig 2008, 2008 hangtod 2009 may kabat nga do sa 1,744 ka mga kaso. Kung ang tao maaksidente, kung may landig sa hospital, dako ang mag-asto niini, ilabinagayod kung bawian pa sa kinabuhi. Nang hinaot si Colonel Tuzon nga sa hamubo nilang pagpaambit kabahin niining traffic awareness, aduna tayong makuha na pagtulunan ng mga Girl Scout o sila makatampo sa paglikay sa mga katauhan sa aksidente sa kadalanan o kaka mamahimong biktima ni Ini. 1,744 ang katamuhon sa salakyan na naimbol sa aksidente sa tuwing 2008. Which means, kung may isa ka rin po sobra, sobra pa sa inyo ang mga salakyan na hindi. Sabi nga kanina, anything can happen when you are on the road. Ba? Pa, hindi mo hindi yung siyeng mo, pang nasa daan na, na. Example, tatawid ka ng kalye, sige, text yun. Tatawid ka ng kalye, hindi, finish na rin. Tatawid ka ng kalye, nag-uusap ka na ng wala na nga sa naan, sa highway wala sa you you can be a possible victim of traffic accidents so I hope that uh, with these things wala na sa akin ang mabibigliman ng traffic accidents Si Police Community Relations Officer ni si Foro Ricaron may pasabot kabahin sa direksyon o pagkontrolar sa trapiko, mga panghitabo sa aksidente, pag-imbestigar o pagsulbad sa mga problema ug mga pamaagi sa hustong pag-drive sa sakyanan. Si Girl Scouts Board of Director Ana Marie Cueva nagpasalamat sa kapulisan sa higayon nga makapaambit sa ilang kahibalo sa pagdumala sa kadalanan ug sa mga pamaagi sa paglikay sa aksidente sa kadalanan.